Ito ko sa iyong oras habang nag-ano ba?
Ayan, lulutuin natin katribo.
Ha? Pero?
Ngayon. Ito yung isda, gagawin isubitsi, mix kabitsi.
Hmm.
Ay, okay na. Klaro naman lagi. Gibutan niyo mo itong red yung kan, wala na. Wala na naman nilagay yung filter.
Wala.
Ah, okay lang. Mas okay na rin. Maganda.
Ito carrots pangalo dito. Mga iskabitsi.
Iskubitsi. Galing ang iskubitsi mo. Ang isda.
Na isa, na isa, isa, isa na.
Yan, yung mga sauce niya mga katribo. Luya.
Isa na isda.
Tapos, ano tawag dito kuya?
Bell, bell, bell pepper.
Kamatsili.
Bell pepper.
Or siling demonyo.
Huwag siling demonyo.
Ay, ay, bell pepper na.
Ito amis-amis.
Ah, okay na.
Ah, one, ketchup, pangalo dito.
Okay na tayo na.
Tribo.
Na, isda ba eh? Na? Ah, okay na tayo.
Mayroon, may ano dyan.
Tsaka ito inihaw.
School of fish. School of fish, ha?
Ito, ito inihaw. Yan.
Ba't yan kalilit yung hiwa niya?
Ha? Kao na. Kao na. Kao na mo.
Ito na po yung resort ng resort ng ating niluto ko kanina, mga katribo.
Basi ma magluya mo ba? Kao na mo.